Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nagpaabot ng tulong ang Department of Social Welfare and Development sa mga pamilya ng dalawang Pilipinong napatay sa pag-atake ng militanteng Palestinian na Hamas sa Israel. Isang pahayag, binigyan ng DSWD ang dalawang pamilya ng tig 10,000 pisong tulong pinansyal. Binigyan din sila ng proyektong maaaring pagkakitaan sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program. Magbibigay din ang DSWD ng tulong sa pagpapalibing at psychosocial support para sa pamilya. Naunang nakausap ng pamilya ng dalawang napatay na OFW si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa telepono kung saan nangako ang Pangulo ng suporta mula sa gobyerno. Nagbigay pugay naman ang isang opisyal ng Israel sa isa sa mga napatay na Pinoy na kinilala bilang isang 33 anyos sa babaeng caregiver mula sa Pangasinan. Ayon kay Deputy Mayor Fleur Hassan Nahum, nagpamalas ang Pinay ng katapatan sa kanyang tungkulin dahil hindi niya inabandona ang kanyang pasyente sa Gaza sa kabila ng panganib. Tinawag naman ni Israeli Ambassador to the Philippines, Ilan Fluss, ang napatay na caregiver bilang isang bayani. Isang caregiver din ang nasawing 42 anyos na lalaking taga Pampanga. Hindi pa pinangalanan ng gobyerno ang dalawang Pilipino ayon sa kagustuhan ng kanilang mga pamilya. Naghahanda na ang Department of Migrant Workers ng mga biyahe para sa pagpapauwi sa mga overseas Filipino workers na naipit sa bakbakan ng Israel at Palestinian militant group na Hamas. Ayon kay DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac, 22 Pinoy kabilang ang 19 na caregiver at 3 hotel workers sa Israel ang humingi ng voluntary repatriation. Posibleng isama sa biyahe pauwi ang mga labi ng dalawang Pilipinong napatay ng Hamas sakaling payagan ito ng mga otoridad ng Israel. Naunang sinabi ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega na pinoproseso pa ang pagbiyahe sa mga bangkay ng dalawang Pinoy. Samantala, nasa 70 Pilipino naman sa Gaza ang humiling ng makauwi ng Pilipinas. Pero ayon kay De Vega, dahil sarado ang border ng Gaza, tinatrabaho pa ng Pilipinas na mabigyan sila ng humanitarian corridor para makaalis. Nasa ilalim na ng Alert Level 2 o Restricted Deployment ang Israel, habang Alert Level 3 o Voluntary Repatriation ang ipinatupad sa Gaza. Binigyan diin ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. ang kahalagahan ng modernisasyon ng sektor ng agrikultura para makamit ang seguridad at sapat na supply ng pagkain sa bansa. Sa inaugurasyon ng Magnolia Poultry Farm sa Hagonoy, Davao del Sur ngayong araw, sinabi ni Pangulo na layo ng kanyang administrasyon na maitaas ang produksyon ng pagkain sa bansa. Ito ay sa gitna ng patuloy na paglobo ng populasyon at ang kasalukuyang lagay ng geopolitics ng Pilipinas.
Si Pangulong Marcos ang siya ring tumatayong Secretary ng Department of Agriculture. Aniya, ang pagtatayo ng mga nasa pribadong sektor ng mga modernong pasilidad ay nagpapakita ng kayang iangat ang sektor ng agrikultura sa bansa.
This is what we will have to do to industrialize our agricultural sector so that we are able to provide sufficient food for our people at the price that they can afford, and allowing the producers, the farmers, those who yung nag-aalaga ng baboy, nag-aalaga ng manok, ay meron din silang pinagpagkikitaan. So that is the balance that we are trying to achieve. This kind of facility goes a long way in achieving that.
Tiniyak ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na may kalalagyan ang sinumang pulis na mapatutunayang sumasideline bilang escort ng mga Chinese na nasa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Sa press briefing sa Camp Crame, sinabi ni Abalos na hindi otorisado ang ganitong gawain at sasampahan nila ng kaso ang mga naturang pulis na gumagawa nito. Noong nakaraang taon ay nagpahayag na si Abalos ng direktiba na may mas mahalagang tungkulin ang mga pulis, gaya ng pagpapaigting ng seguridad sa gaganaping barangay at sangguniang kabataan elections at hindi ang pagiging police escort ng POGO. Samantala, sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na masusing tinututukan ng PNP ang nasabing issue at handa ring magsumite ng report ang Highway Patrol Group ukol dito. Mariin din aniyang itinanggi ng HPG na mayroon silang tauhan na sangkot sa ganitong gawain. Una nang nanawagan ng dating senador at PNP chief na si Panfilo Lacson na pagtuunan ng pansin ang ulat ng ilang mga pulis na nagsisilbing escort ng mga Chinese operators ng POGO. Sa kanyang post sa X o dating Twitter, ito raw aniya ang maaaring dahilan kung bakit maraming luxury vehicles ang binibigyang prioridad sa daan sa gitna ng matinding traffic sa tulong ng mga police escort. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang aming webpage na pna.gov.ph o aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 74 days na lang, Pasko na! Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.